Ngiti at kasiyahan ang hatid sa atin ng mga lobo. Maliban sa kasiyahan, kitang-kita ang hatid ng mga balloon kay Mommy Christine Kiak Lim, may-ari ng Studio Balloon Manila. 3 taon nang gumagawa si Mommy Christine ng iba't ibang balloon arrangement. Bakit ito yung naisipan mong negosyo?
Lockdown, bawal lumabas ng house.
Ayun nga.
So, wala akong income. Sakto, by that time, birthday ng baby ko. Sabi ko, since walang party, hindi makalabas, why not i-celebrate sa house with close relative? And syempre, hindi makukompleto ang party pag walang balloons. Dinecorate ko yung house, DIY lahat. Nag-isip ako, why not make this balloon as a sideline?
Sa puhunang 45,000 pesos, sinimulan ni Mommy Christine ang kanyang balloon business. 2 to 3 months din siyang nag-aral sa tulong ng online.
Nag-research talaga ako sa YouTube kung ano-ano pang mga balloons na pwedeng gawing gift. Nag-search ako ng mga supplies, kung ano yung magagandang quality. Trial and error siya actually.
Aminado si Mommy Christine na hindi naging mataas ang paglipad ng kanyang balloon business. 1 hanggang 2 order lamang ang kanyang natanggap noong siya ay nagsisimula pa lamang.
Ang hina, ang hina. Kaya kung mahina yung loob ko nung time na yun, wala, give up na ako. Hindi lang naman money investment ang ininvest ko dyan.
Tama.
It's also the time.
Right.
Ang tagal gumawa ng isang balloon.
Yes. Patience is a virtue. Yan nga raw ang isang sikreto ni Mommy Christine sa paggawa ng isang balloon arrangement. Mukhang dito masusubukan din ang aking pasensya. Gagawa tayo ng setup ng ating bubble balloon.
Yes. Yes.
Ito yung mabenta mo. Ano mga kailangan natin?
Yes, one of the best sellers. So, ang kailangan natin is, of course, ang ating reliable na electric pump. Siyempre, the bubble balloon. Then next is, of course, yung mga latex balloon na pinapasok sa loob.
Ito. Ito yung usual balloons na nakasanayan natin.
Yes, the usual.
Oh, yan.
We have the manual pump.
Manual pump. And then, syempre, yung printout ng design.
And then, print out.
Eh, ano pa ba eh? Syempre, pangalan ko na.
<laughs>
<laughs> Paano natin yan sisimulan?
Okay, so first, yung stretched bubble balloon, lalagay lang natin siya dito sa pump.
Eh.
You pinch yung ano, <laughs>
Wow! <laughs> Nabigla ako doon. Hindi ko in-expect. Naka-on na pala yon. Kinabahan ako.
Tapos, re-release natin yung air.
Re-release, bakit?
Yes.
Kasi,
Ang process na to is tawag ko exercise. So, ine-exercise natin yung balloon to stretch. Magiging, ipa-flatten ulit natin.
hindi kagandahan yung tunog, ano?
<laughs>
<laughs>
3 times.
3 times, ganon.
Yes, exercise natin siya.
Okay, so ngayon, na-stretch na yung balloon. Kumbaga, na ano na siya, na-exercise na.
Yes. Aha.
Pwede na nating full-blown na.
Yes.
Okay, stop. Yan.
Uy.
Yan.
Okay.
Okay. Para mapasukan natin siya ng balloon, kailangan natin i-fold to.
Yung buntot niya. Kaya medyo may kahabaan yung buntot niya.
Yes, kasi mahaba siya. Ipapasok natin siya while holding, ah.
While holding, oo.
Oo. And then, habang nakalabas yung buntot niya, this one na lang.
Ayan. Ito ang bubombahin. Okay, so paano to?
So, kailangan mo siyang mahawakan yung eto tsaka to together while pumping. Okay. Ayan, ayan. Sige, pwede natin ihatak pa yung pump. Para yan!
Yun, oh.
Yan! Not bad for a beginner!
Okay, not bad. Game.
Okay, let's tie this.
Yun, oh.
Yan! Yay! Congratulations!
Epic fail! Hindi nga biro ang gumawa ng isang balloon arrangement.
Baka may tumusok.
Ang sakit naman nun.
So, yes!
Dahil sa kanyang pagtsatsaga, kumikita na si Mommy Christine ng 20 to 30,000 pesos a month. Ano yung wais na ano? Pag-handle ng kita?
Paikutin.
Yun.
Huwag gastusin muna lahat. Siguro habang ginagawa mo tong business na to, marirealize mo along the way ano yung mga priorities at ano yung hindi.
Hindi. Simpleng negosyo kung maituturing ang balloon arrangement, ngunit malaki naman ang ngiting hatid nito sa mga suki ni Mommy Christine. O, di ba?
Grabe, ang hirap naman nito.
Huwag niyo kasing yayakapin, nawawala eh.
Oo.
Ay, grabe!
Ay,
Pero alam mo, Jess, parang ano, hindi ka nabayaran doon.
Grabe siya.
Kasi pumutok eh.
Oo nga.
Hindi kasama daw sa TF yun.
Kaya nga, actually. O, kasama natin ngayon para mas ma-experience natin yung Balloon Challenge.
Yes.
Nandito sa studio, makakasama natin ng live si kapatid Christine ng Studio Balloon Manila.
Hi, good morning,
Hi, Tin. Good morning!
Good morning!
kapatid!
Good morning, good
Oh, ano, grabe.
Pero mo, si MJ, grabe, ang galing niya, oh.
morning. In fairness,
Oo nga, Oh,
Natural.
nakatatlo na siya.
alam mo, ay, hindi ko alam na may ganito pala ako in me.
<laughs>
Pwede pala.
Oo, grabe.
I love it. Pero congratulations sa negosyo na ito.
Yes. Thank you.
Napakamakulay. At syempre, ilang taon na ngayon yung anak mo?
4 years old.
Wow! So tuwan-tuwa siya. Buti hindi niya pinuputok yung mga <laughs> arrangement.
Of course. Nako, kasama yon.
Kasama, oh.
<laughs> Kasama yon.
Oo!
<laughs> Hindi pa naman.
Nakakatumutulong na siya?
Pero like ano, kunwari may nagkalat, parang, "Can you help mommy?
Oo. Oo.
Patulong naman to clean up," ganon.
Ay, ang ganda.
So at least, yes.
So, activity niya na rin.
Ah, kita niyo naman yung mga kasama natin, medyo
Oh,
Oo.
effort na, no? O, ano, Justin?
nagawa ko!
Ayan, oh. Alam mo, totoo lang, kaya
Galing, ah.
Na-stuck lang siya.
hindi ka na nila pinapansin dahil naging competitive na sila.
Oo, eh, oh.
<laughs>
Okay, Tin!
<laughs> Kaya yan.
Okay lang, i-promote mo naman ang business mo and how do we find you online?
Yes. Please like us or look for us sa Instagram, And Facebook. Our name is Studio Balloon Manila.
Oo. Oh, tapos andyan sa
Wow!
So, yes.
screen ninyo yung contact number ng Studio Balloon Manila. So, kung meron kayong mga events, special occasions na kailangan nyo ng kakaibang balloon setup, kontakin nyo na yung Studio Balloon Manila, no?
Oh. Oh.
Ano yung price range natin? Ano yung pinakamura?
Pinakamura natin is 350.
Ooh, anong itsura nun?
Do, di ba? 350 pesos.
The small one. There, yung cute, yes, the
Ayan, yung may happy birthday!
Ganon.
pink one.
Okay.
Okay.
Wow!
Pero pwede nyo bang mas pabonggahin, mas magawing magarbo yung inyong setup? Ano? Muli, maraming maraming salamat, kapatid na Christine
Thank you,
Thank you
ng Studio Balloon Manila.
Chris. Thank you!
Thank you very much.
Oh, nakakatuwa naman.
Thank you, thank you. At pinaganda mo at pinasaya mo pa ang aming segment.
Oo.
<laughs> Mga kapatid, Jes Delos Santos po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.